Ano ba mind? It's 3:22 na dito ng madaling araw. Flow G. Sumang-ayon ka man sa akin o hindi, kung anong meron ako, hindi ko hiningi. Pagod, puyat, dugo, pawis bago makuha yung nais. Kumilos ako, di lang basta humiling. Baka mapraning ka sa akin mga bagong parating. Mahihilo kahit di ka lasing. Sa dami ng tinanim, abang na lang sa bunga para pitasin. Habang sila gutom, patos na kanin with asin. Puro papel ang pwede, walang barya. Di lang dyan, pati bulsa, busog lagi, walang palya. Nakaipon ako na milyon na walang gamit na alkansya. Lumawak ang pangalan ng walang dungis, walang mantsa. Asahan mo sobrang smooth ng move, ang good ng mood. Kumbaga lagi lang sa studio good. Di ako cook pero busog kapag nag-serve ng food. Yung rap ko ang sarap, yung rap nyo ang sarap in yun. Kaya magmano ka, para pag natalo may balato ka. Wala nang dapat pa ng pagtalunan, may nanalo na. May mga plano na pinabago, Diyos ko paano na. Klarong-klaro na lahat sila ay dehado na. Sumang-ayon ka man sa akin o hindi, kung anong meron ako, hindi ko hiningi. Pagod, puyat, dugo, pawis bago makuha yung nais. Kumilos ako, di lang basta humiling. Kaya kahit sumang-ayon ka man sa akin o hindi, kung anong meron ako, hindi ko hiningi. Puyat, dugo, pawis bago makuha yung nais. Kumilos ako, di lang basta humiling. Utak ko malawak, maladagat, kaya ng mga banat, pagbalak, makilala ka agad kasi hangad ang mukha mababad. Sa sobrang lalim na makadagat, ang maasim, ayon inalat, halos abot kamay na nila yung pangarap, pero di pa rin pinalad. Sige, unahan palagi ng yabang, hanggang sa may panalo ang laban. Pero mas maayos pa rin yung panalo ko muna sa una, tsaka mo yabang. Huwag mo muna hanapin yung mga hiyawan ko sa para hindi ka makitaan, kasi yan yung pinakita bago ko makitaan. Dito madali makuha, dito mas siguro ang ruta. Magpakatuta, mano, magagmala, puting tupa, gawin ng lahat ng para huminto ka. Maraming magmamagaling, aasarin, sasagarin, kakagatin, mamatahin ka. Kaso gano'n, parang maraming ginto ka. Yung sarili mo kalabitin mo na yung ganito, ayaw makasikmura, at madami puti yung naginupa na bago mo naging luma. O baka talo ka, sige, panalo ka na, manalo ka ba? Kahit paano sa kapamanalo mo, manalo ka, napakarami mo lang nagawa. At manalangin na sana yung duda nila lumala para yung gutom mo sa katawan na hindi mawala. Huwag mong bilangin yung tumingala. Hanapin mo lagi yung gustong hilain ka pababa. Sa pamumukha, doon ipapamukha na lahat sila balewala. Sumang-ayon ka man sa akin o hindi, kung anong meron ako, hindi ko hiningi. Pagod, puyat, dugo, pawis bago makuha yung nais. Kumilos ako, di lang basta humiling. Kaya kahit sumang-ayon ka man sa akin o hindi, kung anong meron ako, hindi ko hiningi. Pagod, puyat, dugo, pawis bago makuha yung nais. Kumilos ako, di lang basta humiling. Kaya kahit sumang-ayon ka man sa akin o hindi, kung anong meron ako, hindi ko hiningi.
Pagod, puyat, dugo, pawis bago makuha yung nais. Kumilos ako, di lang basta humiling. Kaya kahit sumang-ayon ka man sa akin o hindi, kung anong meron ako, hindi ko hiningi. Pagod, puyat, dugo, pawis bago makuha yung nais. Kumilos ako, di lang basta humiling. Flow G.